Oh.
Ah, Coach, may tanong po ako.
Yes, tita, ano po yun?
Ah, paano po ba i-download ang video?
Video. Ah, ganito, tita, makakapag-share screen kayo ngayon para mas madali nating maturo. Tsaka makita rin ng mga ka-C R S natin.
Ah, sige po.
Yun, sige po. Share screen kayo, tita, para mabilis. By the way, yung share screen, mga ka-C R S, part yan ng training natin sa uh, Back to Basic or Learn the Basic, Maximize Your Gadget.
Okay.
Kung gusto niyo ng record ng ganon, tignan nyo lang yung G C, lagi tayo nag, uh, naglalagay doon. Tapos kung alam niyo yung link ng announcement, pero pag hindi nyo nakita, message nyo lang ako, Rian Rigo Saldaña. Okay, so nandito tayo ngayon sa screen ni Tita Lucy. So ito yung powerful na, ito yung power ng share screen. Makikita natin ngayon yung kanyang screen. Kung ano nakikita niya sa cellphone niya, makikita natin. So punta ka, tita, ng iyong Facebook.
Facebook. Okay.
Yan. So para ma-, para mabilis lang ang tutorial natin, tita, um, may isasend na lang ako sa iyo ng link ng video para mabilis nyo ma-download.
Then, ah, sige po, Coach.
Okay. Doon, doon ko na lang isesend po sa G C ng ka-C R S Hands-on Training. Tignan nyo na lang sa Messenger. Ayan. So kunin nyo lang yung idea, mga ka-C R S.
Okay.
Pwede nyo download yung ibang mga videos from your mentors, from your group, from your company. Kunin nyo lang yung idea paano mag-download. Sige tita, punta kayo ng G C.
G C.
Opo. Yan. So dun sa one, one C R S Hands-on Training.
And then?
Doon ko sinend po ngayon.
Okay.
So kung makikita nyo, dahil sinend ko siya personally, directly, merong link na. O ngayon, para hindi tayo mag, mag-base sa link, i-click nyo po yung video, panoorin nyo yung video. Click nyo po yung link, ay yung ano, yung video. Yan. So mapupunta kayo dyan, kahit anong button sa cellphone nyo, merong naging dyan nakalagay, share, share button. Yung share button, nandyan po yung nasa taas ng forty-six, nasa baba ng one thirty-two.
Okay.
Click nyo po yung share button.
Okay.
Tapos may lalabas dyan, share to, may nakikita kayo dyan, copy link. Pag hindi lumabas yung copy link, scroll nyo lang siya pakaliwa to pakanan. Sige tita, scroll nyo siya pakaliwa to pakanan para makita lang ng ibang mga ka-C R S.
Ah, hindi ko na po yung copy link. Nakita ko.
Ah, what? Yes, nandyan sa labas, ah, sa screen nyo. Para lang makita ng iba na paano yung left to the right. Kasi, kasi ibang, yan.
Ah, okay.
Kasi sa ibang mobile phone, hindi agad lumalabas yung copy link. O, yan. So, ganun lang siya.
Ah,
I-scroll nyo lang siya pakaliwa, scroll nyo lang siya pakanan. So, tita, pakiclick po yung copy link.
Yan. O tapos punta kayo sa inyong browser. Labas kayo sa Facebook nyo. Punta kayo sa inyong Google Chrome. Yan. Tawag dyan browser. So i-type nyo po dyan, i-type nyo dyan sa taas, yan.
Okay.
Although nandyan na rin pala, pero i-type nyo po sa taas para makita ng mga ka-C R S natin. Doon sa link, sa nilalagyan ng link, ilagay nyo doon. Pwede na kayong dumirekta mga ka-C R S. F down, f down dot net. F, yan.
F down dot net.
So kung ano yung nakikita nyo sa screen, yun lang din ang itatype nyo. F down dot net. Pakitype po tita, huwag nyong i-click po yung lumabas. F down dot net.
Ah, okay.
Yan.
Oh, sorry.
Yan. So meron kaming yan, f down dot F B f down dot net.
If
Tapos sige, i-type nyo lang muna f down dot net. Yan. O, tapos click enter.
Mm-hmm.
Yan. Tapos i-paste nyo po dyan yung link na kinopy nyo.
Ah, okay.
Tapos click nyo po yung download. Ayan. So click nyo po yung i-, ibaba nyo tita, ibaba. So meron dyang normal, merong H D.
Okay.
Ang i-click nyo po dyan ay H D para mas quality yung video.
Mm-hmm. It's
H D quality.
Ah, okay.
So i-X nyo po yan.
I-click ko po?
X po, X. I-back nyo, i-back. Ayan. So click nyo po yung H D quality. Download again. Yan. So downloading na yon, na-download na. O punta kayo ngayon ng inyong Facebook page. I-open nyo po yung Meta Business Suite sa inyong, uh, yan, Business Suite. Sa mga walang mga Business Suite pa or Business Suite, mag-download lang kayo sa cellphone nyo para ma-open nyo po yung Facebook page nyo. O yan, nandyan tayo sa page ni Tita Lucy. I-click nyo po yung create post. Tapos, photo or video, i-click nyo po yan. O, tapos nandun na yung video. Download na. Okay, so click nyo lang po yung tita. Tapos click done.
O, tas lagyan nyo lang ng caption. And then click next, madadownload, uh, ma-upload na siya. That's it, yun lang po. Okay, so tapos na tayo sa tutorial ng pag-download ng video, tapos pag-upload sa inyong Facebook page.
Opo.
So I hope meron kayo natutunan mga ka-C R S.
Okay, thank you, Coach.
Ayos, ayos tita. O, next pasyente please. Uh, business patient please. <laughs>
Next na po.